Noong unang panahon, ang mga Diyos sa Earth ay nagpabaya, na nagdulot ng paghihirap sa mga tao. Isa sa mga Diyos na ito ay si Athena. Bagamat may kapangyarihan siyang wasakin ang sangkatauhan, mas pinili niyang protektahan ito. May mga knights siya na nag-alay ng kanilang katapatan sa kanya. Ngunit, nagdulot ito ng inggit sa ibang mga Diyos na nagnanais na mapatay si Athena, kaya hindi maiwasan ang malaking labanan. Sa paglipas ng panahon, nalimutan na ang mga Diyos at naging alamat na lamang sila. Ngunit, 18 taon na ang nakalipas, muling ipinanganak si Athena bilang isang ordinaryong tao. Sa kasalukuyan, sa Octagon, may isang lalaki na si Seiya na naghahanda para lumaban. Naalala niya ang kanyang nakatatandang kapatid na babae na si Patricia. Noong nakaraan, habang nagpapraktis sila, aksidenteng nailabas ni Seiya ang kapangyarihan ng Cosmo sa kwintas ni Patricia. Pagkatapos ng insidenteng iyon, isang grupo ng mga tao ang kumidnap sa kanya. Hanggang ngayon, patuloy na hinahanap ni Seiya ang kinaroroonan ng kanyang kapatid. Ang manager ng Octagon na si Cassius ay tinawag si Seiya para lumaban. Sinabi ni Cassius kay Seiya na lumaban ng seryoso dahil iyon ang gusto ng mga manunood. Sa oras na iyon, lalaban si Seiya kay Jackie. Nagsimula ang laban na palaging iniiwasan ni Seiya ang mga pag-atake ni Jackie. Nagalit si Cassius nang makita ito. Pumasok sa arena si Cassius na puno ng emosyon at brutal na inatake si Seiya. Nang malapit nang ibagsak ni Cassius si Seiya, biglang lumitaw ang mga asul na pakpak sa likod ni Seiya at tumilapon si Cassius at agad tumakas ang ating bida. Habang nag-iimpake ng kanyang mga damit, sinabi ng isang lalaki na si Doc Ritz na may isang tao na gustong makilala siya. Alam ng taong iyon na patuloy na hinahanap ni Seiya ang kanyang kapatid. Samantala, tumawag si Cassius sa kanyang boss at sinabi niya na natagpuan niya ang taong may kapangyarihan ng Cosmo. Di nagtagal, nakilala rin ni Seiya ang isang taong nagngangalang Olman Kido. Sinabi ni Olman sa kanya na darating na ang kanyang ex-wife na si Vander Gered para dukutin siya. Si Gered ay tina-target ang mga taong may kapangyarihan ng Cosmo. Kasabay nito, nakarinig sila ng tunog ng eroplanong paparating. May dalawang pagpipilian lamang si Seiya, ang sumama kay Olman o mahuli ni Gered. Biglang dumating ang mga tauhan ni Gered na cyborg ninja at nagpasya si Seiya na sumama kay Olman. Sinubukan ni Doc Rates na pigilan ang mga cyborg ngunit agad siyang pinatumba.
Hinahabol nila sina Seiya at Allman. Kasabay nito, dumating ang assistant ni Allman na si Mylock at pinaputukan ang mga cyborgs. Sumakay sina Allman at Seiya sa kotse at agad na tumakas habang iniiwasan ang walang tigil na mga pag-atake mula sa eroplano. Naguluhan si Seiya kung bakit siya ang target ni Gered. Sinabi rin ni Seiya na hindi niya naramdaman na mayroon siyang kapangyarihan ng Cosmo. Habang umiiwas sa mga pag-atake, dinala ni Mylock ang kanyang kotse patungo sa isang tunnel. Sa loob ng tunnel, bumaba si Mylock sa kotse at binuksan ang pinto. Tumanggi si Seiya na sumunod na naguguluhan pa rin. Ngunit bigla siyang pinatulog ni Mylock. Habang walang malay, naalala ni Seiya ang pagkidnap sa kanyang kapatid na si Patricia ng army ni Gered. Mula sa likod ng aparador, nakita niya si Gered na tinangay si Patricia. Nagising si Seiya, na nasa eroplano na. Kasabay nito, sinabi ni Mylock sa kanila na sila ay lalapag na. Dumating sila sa hideout ni Allman. Dito, ipinakita ni Allman ang kanyang koleksyon ng mga antics at sinabi ni Allman na ang Diyos na si Athena ay muling ipinanganak sa anyo ng tao at si Seiya ay itinakda na maging isa sa kanyang mga protective knights. Hindi naniwala si Seiya sa mga sinabi ni Allman at nang malapit nang umalis si Seiya, binanggit ni Allman si Patricia. Sinabi ni Allman na 10 taon na ang nakalipas, kinidnap ni Gered si Patricia. Na-detect nila ang kapangyarihan ng Cosmo at inakala ni Gered na ang Cosmo Power ay kay Patricia. Hindi alam ni Allman kung ano ang nangyari kay Patricia pagkatapos nun. Ngunit, sigurado si Allman na inalay ni Patricia ang kanyang sarili upang hindi mahuli ni Gered si Seiya na siyang tunay na may-ari ng kapangyarihan ng Cosmo. Dumating ang isang babae, siya ay ang ampon ni Allman na si Shena. Sinabi ni Allman sa kanya na si Shena ay ang reinkarnasyon ni Goddess Athena. Ibinigay ni Shena ang kahon na naglalaman ng kwintas ni Patricia. Ang kwintas ay ang susi sa pagbubukas ng armor ng Pegasus Knight. Pumayag si Seiya na tulungan si Allman. Ngunit, ang kondisyon ay dapat tulungan din siya ni Allman na hanapin si Patricia. Sinabi ni Allman na dapat mag-practice si Seiya na gamitin ang Cosmo kasama ang Silver Knight na si Marin para maprotektahan ni Seiya si Shena. Kailangan din ni Seiya ang kapangyarihang iyon para mahanap si Patricia. Sa Octagon, ang kanang kamay ni Gered na si Nero ay tinatrack ang Cosmo Trail ni Seiya. Sinabi ni Gered na bibigyan niya ng bagong misyon si Cassius. Nang marinig ito, agad na ininsulto ni Nero si Cassius na dati nang natalo ni Seiya. Nagalit si Cassius. Ngayon, gusto niyang labanan muli si Seiya at talunin siya. Sa kabilang banda, habang kumakain kasama si Shena, tinanong ni Seiya kung ano ang pakiramdam na maging isang Diyos na si Athena. Sinabi ni Shena na hindi pa siya ganap na nag-transform bilang Athena ngunit ang Cosmo sa loob ng kanyang katawan ay nagiging mas malakas araw-araw. Nang biglaang naramdaman ni Shena ang isang bugso ng Cosmo mula sa loob ng kanyang katawan at nagsara ang mga bintana ng bahay, lumabas ang isang liwanag mula sa katawan ni Shena.
Nagulat si Seiya nang makita ito. Pagkatapos, nakita ni Shena ang isang pangitain sa hinaharap at sumigaw para tawagin si Olman na sinubukang pakalmahin siya. Nang kumalma si Shena, ipinaliwanag ni Olman na hindi kontrolado ni Shena ang kapangyarihan ng Cosmo ni Athena sa kanyang katawan at nag-install si Olman ng isang Cosmos Shield upang hindi madetect ni Gered ang kanilang lokasyon kapag nag-release si Shena ng Cosmo. Samantala, nagtagumpay si Cassius sa mga laban sa Cyborg Ninja ni Gered at naniwala na lumakas na siya. Inalok siya ni Gered ng mas malaking kapangyarihan, tinanggap niya ito dahil gusto niyang talunin si Seiya. Sa beach, nagkwento si Shena tungkol sa kanyang nakaraan nang matagpuan siya ni Olman at Gered na yakap pa rin ng isang gold armored knight. Hindi tulad ni Olman na sobrang mahal siya, mas gusto ni Gered ang gold armor at nagdevelop siya ng advanced technology gamit ito. Bagaman hindi si Olman ang kanyang tunay na ama, itinuturing ni Shena si Olman na parang kanyang tunay na ama. Naalala naman ni Seiya ang kanyang kapatid na si Patricia. Para kay Seiya, si Patricia ay kanyang guardian angel. At nangako siyang hindi titigil sa paghahanap kay Patricia. Tinanong ni Seiya si Shena kung nakakakita ba siya ng mga pangitain ng hinaharap kapag lumalabas ang Cosmo sa kanya dahil madalas din niyang nararanasan ito ngunit hindi niya pinapansin dahil sa inakala niya na hindi ito mahalaga. Sinabi naman ni Shena sa kanya na ang pangitain ng Cosmo ay isang sulyap na maaaring magpakita ng nakaraan at hinaharap. Naalala rin ni Seiya na kailangan niyang mag-practice na kontrolin ang kanyang Cosmo kasama ang Silver Knight na si Marin. Dahil kung makakaya niyang kontrolin ang Cosmo, maaari niyang mahanap si Patricia gamit ang kapangyarihang ito. Sinagot naman ni Shena na posible ito. Sa kabilang banda, dati nang nasugatan ang mga kamay ni Gered dahil sa pag-atake ni Athena. Bilang resulta, kinailangan ni Gered ng isang Cosmo injection para mabuhay. Nakakakuha si Gered ng Cosmo mula sa mga knights na kanyang kanidnap. Dito, sinisipsip ang kanilang kapangyarihang Cosmo hanggang sila'y mamatay. Kasabay nito, nagtanong si Nero kung bakit ibibigay ni Gered ang kapangyarihan kay Cassius. Sinabi ni Gered na kailangan niya si Cassius dahil habang tumatagal, lalong lumalakas ang kapangyarihan ni Athena, dagdag pa na mayroong Pegasus Knights na nagpoprotekta sa kanya. Kinakailangan ni Gered ng karagdagang mga sundalo para sa ambisyon niya na mahuli si Shena at ubusin ang Cosmania bago mag-transform si Shena bilang Athena at wasakin ang mundo. Sinabi naman ni Nero na imbestigahan si Doc Rates dahil siguradong alam niya ang hideout ni Olman. Samantala, naghahanda na si Seiya na makipagkita sa Silver Knight na si Marin. Bago umalis, binigyan siya ni Shena ng tanghalian. Sinabi ni Shena na maaaring ito na ang huling kain niya dahil baka patayin siya ni Marin sa gitna ng training.
Pagkatapos, dinala si Seiya ni Milok sa beach. Kailangan niyang akyatin ang bundok ng mag-isa. Napilitan si Seiya na akyatin ito at gamit ang kanyang mga kamay halos mahulog si Seiya ngunit nakabawi siya. Sa wakas, nakarating si Seiya sa tuktok at hinihintay siya ni Marin. Nagulat si Seiya nang malaman na babae si Marin na may suot na silver mask. Sinabi ni Marin na tinitrain niya lamang ang mga knights. Ipinakita ni Seiya ang kanyang kwintas at sinabi na siya ay isang Pegasus Knight. Hindi agad naniwala si Marin at sinabi na ang Pegasus Knight ay matapang, mapagkumbaba, at nakatuon sa pagprotekta kay Athena. Nang marinig ito, nag-atubili si Seiya dahil ang kanyang layunin lamang ay pumunta dito upang mahanap si Patricia at hindi para protektahan si Shena. Tumalon pababa si Marin at sinundan siya ni Seiya. Dinala ni Marin si Seiya sa training ground at sinabi ni Marin kay Seiya na umuwi na lang. Pero, hindi susuko si Seiya. Gusto niyang mahanap ang kanyang kapatid. Dito, kumuha si Marin ng isang bato at sinabi na kung kayang basagin ni Seiya ang bato gamit ang kanyang mga kamay, ay tatanggapin siya ni Marin bilang kanyang estudyante. Sinimulan ni Seiya na subukang basagin ang bato ngunit nabigo ito. Kinuha ni Marin ang bato at ipinaliwanag na ang katawan ni Seiya, ang bato, at lahat ng bagay sa universe ay gawa sa parehong mga atom. Mula nang ipanganak ang mga knights, mayroon silang cosmos sa loob ng kanilang mga katawan. Ang cosmos sa loob ng katawan ng isang knight ay kayang sumira ng anumang bagay. Kumuha uli si Marin ng isa pang bato at sinabi kay Seiya na sirain ang bato. Sinabi niya rin kay Seiya na mag-focus, damhin ang cosmos sa loob niya. Ginawa ni Seiya ang sinabi ni Marin, at biglang kumislap ang kwintas ni Seiya. Naramdaman niya ang Cosmo ngunit ang imahe ni Patricia ang nakita niya at nabigo siyang sirain ang bato. Naging desperado si Seiya. Nadama niya na baka hindi siya isang Pegasus Knight ngunit tinanggap pa rin siya ni Marin at sinimulan ang kanyang training. Sa kabilang banda, nagalit si Cassius nang malaman niya na naging cyborg siya at hindi na maaaring maging ordinaryong tao muli. Sinabi ni Gerd na ang digmaan laban kay Athena ay hindi isang ordinaryong digmaan, sila ay lalaban sa mga Diyos. Ngunit, hindi interesado si Cassius sa digmaan ng mga Diyos. Ang gusto lamang ni Cassius ay talunin si Seiya. Samantala, sa training ground, nagtanong si Seiya kay Marin sa mga armas. Ngunit, sinabi ni Marin na hindi kailangan ng mga knights ito at inilabas ang kanyang Cosmo at ipinaliwanag na ang isang knight ay may Cosmo bilang kanilang armas. Kailangan lamang ni Seiya na mag-focus sa kanyang enerhiya upang lumabas ang kanyang Cosmo. Samantala, inilabas muli ni Shena ang kanyang Cosmo at nakakita si Shena ng isang pangitain ng hinaharap. Nakita niya ang mundo na nawasak dahil sa kanyang mga aksyon. Namatay ang lahat ng kanyang kasamahan pati na rin si Seiya. Nang magkamalay muli, lumapit si Olman kay Shena at sinabi ang tungkol sa kanyang pangitain. Sinabi ni Olman kay Shena na huwag mag-alala dahil naniniwala si Olman na poprotektahan ni Shena ang mundo dahil si Athena ay ang Diyos ng karunungan.
Ngunit natatakot si Shena na baka hindi niya makokontrol ang kapangyarihan ni Athena sa kanyang katawan. Sa gabing iyon, magkasama sina Seiya at Marin. Sinabi ni Marin na ang mga Knights ay walang ibang layunin kundi protektahan si Athena at mag-focus lamang siya sa pagpapalakas ng kanyang kapangyarihan. Sa ganitong paraan ay tiyak na tatanggapin siya ng Pegasus Armor at sigurado siya na iyon ang gusto ni Patricia. Sa sumunod na araw, unti-unti nang tumaas ang lakas ni Seiya. Nagsimula na siyang makasabay sa mga pag-atake ni Marin. Sa kasalukuyan, kayang wasakin ni Seiya ang mga bato gamit ang kanyang mga kamay. Kasabay nito, sinusubukan ni Nero na makakuha ng impormasyon mula kay Doprates, ngunit ayaw niyang magsalita at ginamit ni Nero ang kanyang kapangyarihan sa kanya. Sa pagsasanay, sinabi ni Marin kay Seiya na durugin ang isang mas malaking bato at matagumpay niyang nagawa ito. Nang biglang kumislap ang kwintas ni Seiya at naging isang malaking kahon na kumalat at kumapit sa katawan ni Seiya. Sa wakas, nagawang isuot ni Seiya ang armor ng Pegasus Knight. Biglaang nakita ni Seiya ang isang pangitain noong kinuha ni Gerd si Patricia at nakita rin ni Seiya si Allman doon. Nagalit si Seiya at sinabi niya na gusto niya nang umalis ngunit pinigilan siya ni Marin dahil hindi pa tapos ang kanyang pagsasanay. Muling sinubukan ni Seiya na labanan si Marin ngunit nabigo ito. Sinabi ni Marin kay Seiya na kumalma dahil baka tanggihan siya ng armor, subalit walang pakialam si Seiya at gusto niyang makipagkita agad kay Allman at harapin siya. Naglaban silang muli at tumalsik si Seiya. Sa ibang dako, nagdevelop si Nero ng isang aparato na maaaring sumipsip sa Cosmo ni Shena na maaaring pumatay sa kanya. Kasabay nito, nababagot na si Cassius at nag-alok na tulungan si Gerd na labanan si Shena. Tumanggi si Gerd dahil ang anumang pinsala sa katawan ni Shena ay maaaring mag-udyok sa Cosmo ni Athena na lumitaw kaya hindi dapat masaktan si Shena sa anumang paraan. Samantala, nakabalik na si Seiya sa hideout kasama si Mylok at agad na hinanap si Allman. Sinubukan ni Mylok at ng ilang mga gwardya na harangin siya, nang biglang dumating si Shena at sinabi ni Seiya sa kanya na sangkot si Allman sa pagdukot sa kanyang kapatid na si Patricia. Nang marinig ito, inimbitahan ni Shena si Seiya na sumama sa kanya sa beach, at inilahad ni Shena ang nangyari kay Patricia. Noong bata pa siya, tinulungan ni Allman si Gerd para kay Shena. Isang gabi, hindi makontrol ni Shena ang sarili at niyakap siya ni Gerd, ngunit biglaang sumabog ang Cosmo sa katawan ni Shena na nagresulta sa pagkasira ng mga braso ni Gerd at namatay ito. Ginamit naman ni Allman ang gold armor para buhayin si Gerd. Ngunit, kinailangan ni Gerd ng Cosmo injections para mabuhay. Mayroong maraming Cosmo si Shena, pero masyadong malakas ito na maaaring ikamatay ni Gerd.
Nang malaman ni Gered na walang Cosmo si Patricia, agad niya itong pinalaya. Pero hanggang ngayon, patuloy na binabantayan ni Gered si Patricia dahil alam niya na may tinatago ito. Dahil dito, hindi na muli nakita ni Patricia si Seiya, at naniniwala si Gered na mapanganib si Athena at maaaring magdulot ng kapahamakan sa mundo. Kaya bago pa man magbago si Shena bilang Athena, balak ni Gered na pigilan siya. Ngunit, patuloy siyang binabantayan at pinoprotektahan ni Olman. Samantala, iniulat ni Mylock na nakita niya na papalapit ang Gered Army kaya agad na sinabi ni Olman kay Mylock na hanapin si Shena at protektahan siya. Sa beach, natatakot si Shena na tama si Gered na baka magdala lamang siya ng paghihirap at pagkawasak sa mundo. Ngunit sinabi ni Seiya na hindi ito mangyayari dahil mabuting tao si Shena. Hiningi rin ni Shena kay Seiya na mangako na kung sa huli ay tuluyang magiging Athena si Shena at hindi niya makontrol ang kanyang kapangyarihan, nais ni Shena na pigilan ito ni Seiya kahit anong mangyari. Kasabay nito, nakita nilang pareho ang eroplano ng Gered Army at tumakbo sila patungo sa hideout. Samantala, inactivate ni Olman ang bomba na kanyang inihanda. Kasabay nito, nagtagumpay ang mga tauhan ni Gered na cyborg ninja na talunin ang mga tauhan ni Olman. Nakaharap ni Gered si Olman. Pinilit ni Gered si Olman na isuko si Shena ngunit sinabi rin ni Olman na wala si Shena sa lugar na iyon. Sa mga oras na ito ginamit ni Mylock ang isang espesyal na bala na kayang tumagos sa helmet ng cyborg at nilabanan ni Mylock ang mga cyborg para makapasok siya sa eroplano. Hindi sumasang-ayon si Olman sa plano ni Gered na patayin si Shena at sinabi rin ni Gered na isang banta sa mundo ang alaga niya, nang biglang dumating si Shena kasama si Seiya. Dahil hindi pumapayag si Olman na mahuli ni Gered si Shena, inilabas niya ang kanyang remote ng bomba. Agad namang sinabi ni Gered kay Cassius na sirain ang remote at itumba si Olman. Pagkatapos, inutos ni Gered kay Cassius na dalhin si Shena sa kanya. Hiningi ni Cassius kay Seiya na isuko si Shena. Ngunit, sinubukan ni Seiya na ilabas ang kanyang armor ngunit nabigo ito. Sinabi ni Seiya kay Shena na tumakbo pero pinigilan sila ni Cassius. Naglaban sina Seiya at Cassius pero natalo si Seiya kahit na inilabas niya ang kanyang Cosmo Power, kinaya pa rin siyang labanan ni Cassius. Sinubukan naman ni Olman na bumangon at kinuha ang bomba na tinago niya sa estatwa. Dahil hindi niya matiis na makita si Seiya na patuloy na binubugbog ni Cassius, nagpasya si Shena na sumama kay Gered. Sa ngayon, nagawang makapasok ni Mylock sa eroplano at pinaandar ito. Nang mapagtanto ni Gered na inactivate ni Olman ang bomba, agad siyang tumakbo papunta sa eroplano. Nagkaroon ng malaking pagsabog at tumilapon ang lahat, namatay si Olman sa pagsabog na ito. Nakita ni Seiya na dinala ng Gered Army si Shena ngunit wala siyang magawa. Dinala si Shena sa headquarters ni Gered at tatangkain nilang kunin ang Cosmo ni Athena sa katawan ni Shena gamit ang aparato ni Nero.
Lumapit si Gerd kay Shena at sinabi na tama ang ginagawa niya ngayon. Humingi rin siya ng paumanhin kay Shena dahil hindi siya naging mabuting ina. Pagkatapos, sinimulan na ang proseso ng pagkuha ng Cosmo sa katawan ni Shena. Nagising si Seiya at napagtanto niyang dumating si Mylox sa kanya at humingi ng paumanhin dahil nabigo siyang protektahan si Shena. Nagpakita sa isip ni Seiya si Marin at sinabi kay Seiya na mag-focus sa kanyang mga layunin at hindi sa kanyang mga obsesyon. Ang imahe ni Marin ay nagbago at naging si Patricia at muli itong nagbago at naging Shena. Sa pagkakataong ito, nakita ni Seiya ang isang aparador at sa loob nito, nakita niya ang kanyang sarili noong siya'y bata pa. Na-realize ni Seiya na gusto ni Patricia na maging Pegasus Knight siya. Ngayon, alam na ni Seiya na kailangan niyang iligtas si Shena. Lumipad sila patungo sa headquarters ni Gerd at nang malapit na sila, binaril ang eroplano ni Mylock kaya nagpasya si Seiya na tumalon. Biglaang lumabas ang kapangyarihan ng Cosmo mula sa kanyang katawan. Tumalon si Seiya at lumapag na suot ang armor ng Pegasus Knight. Madali niyang natalo ang ilang cyborg ninjas at kahit si Cassius ay agad na natalo sa isang atake lamang. Nang makita si Shena na nagdurusa, naawa sa kanya si Gerd. Naalala niya rin ang mga sinabi ni Olman na hindi magiging masama si Shena. Kaya agad na sinabi ni Gerd kay Nero na itigil ang proseso. Ngunit, mariing tumanggi si Nero. Tinawag din ni Gerd ang mga gwardya para pigilan siya, pero nagalit si Nero at ipinakita ang kanyang tunay na anyo, siya pala ang Phoenix Knight, ang pinakamalakas na guardian ni Athena. Gayunpaman, ginamit ni Nero ang kanyang kapangyarihan para sa kanyang personal na interes. Madali niyang natalo ang mga tauhan at agad niyang inatake si Gerd. Ayon kay Nero, kailangan mamatay ni Athena. Kinuha ni Nero ang gold armor na nasa katawan ni Gerd at nang malapit nang patayin ni Nero si Gerd, dumating si Seiya at agad na pinigilan ito. Pinigilan naman siya ni Nero na gustong iligtas si Shena. Umakyat silang dalawa sa bubungan. Naglaban ang dalawang knights, minaliit ni Nero si Seiya at sinabing hindi karapat-dapat ipagtanggol si Shena. Gayunpaman, walang pake si Seiya sa mga sinabi ni Nero at pinagtuunan ni Seiya ng pansin ang kanyang Cosmo para palakasin ito. Nagdulot ito ng pagsabog na bumutas sa bubungan at sila'y nahulog kung saan naroroon si Shena.
You don't know when to quit. People keep telling me that.
Napansin ni Nero na winasak ni Gered ang aparato na sumisipsip ng Cosmo ni Shena, na nagresulta sa unti-unting pagbabago niya bilang Goddess Athena. Pinayuhan ni Nero si Seiya na pigilan si Shena bago niya masira ang Earth. At nang subukan ni Nero na lapitan si Shena, ang malakas na Cosmo ni Athena ay sinira ang kanyang armor at tumilapon siya. Nagpakawala si Shena ng Cosmo na nagdulot ng malakas na pagsabog. Kahit nahihirapan, lumapit si Seiya kay Shena at sinabi ni Shena na hindi na niya kayang kontrolin ang kanyang kapangyarihan at hiniling niya kay Seiya na pigilan siya kahit kapalit nito ang buhay niya. Patuloy na lumalapit si Seiya kay Shena kahit unti-unting nasisira ang kanyang armor. Nang makita ito ni Shena, nakontrol agad ni Shena ang kanyang sarili at pinigil ang Cosmo. Bumalik si Shena sa kanyang anyong tao at nakita niya si Gered kaya ginamit ni Shena ang kanyang Cosmo upang pagalingin ang kamay ni Gered, at nagtagumpay siya. Ngayon, kaya na niyang kontrolin ang kanyang cosmos. Pagkatapos nito, dinala ni Mylock sina Shena at Seiya palayo nang hindi nila namamalayan, pinagmamasdan pala sila ni Nero mula sa malayo. Makalipas ang ilang araw, tinanong ni Seiya si Shena kung ano ang kanilang plano. Sinabi ni Shena na ang pagbabalik ni Athena ay senyales na malapit nang bumalik ang mga sinaunang Diyos para simulan ang digmaan. Kaya kailangan nilang tipunin ang iba pang Knights of the Zodiac para labanan ang mga Diyos. Ngunit, bago pa nila tipunin ang mga Knights, kailangan muna nilang mahanap si Patricia. At dito nagtatapos ang pelikula. Salamat sa iyong suporta. Tulungan mo akong maabot ang 1,000 subscribers sa pamamagitan ng pag-click ng subscribe button sa ibaba, at i-click din ang iba pang video. Hanggang sa muli!